Ang kwentong ito ay ipinadala ni Anthony. Nangyari ito taong 2016 sa lungsod ng Pasay. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga o gabi po, Sir KaptenKokak. Nawa ay itago mo na lang po ako sa pangalang Anthony. Matagal na po akong nakikinig sa inyo. At talaga pong natuwa ako noong bumalik na kayo sa pagkukwento. Nagbaka sakali na po ako na ipadala itong kwentong to. At baka pala ring maisatinig ninyo. Nangyari po ito taong 2016 sa isang paupahan na pinupuntahan ko sa Pasay noon. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar dahil baka makasira po sa kabuhayan ng nagmamay-ari ng paupahang yun. Nagtatrabaho po ako sa isang pribadong establishmento sa Pasay. Bali head office po yun ng isang kilalang tindahan na nagbebenta ng kilalang uri ng tinapay at inumin. Doon ko po nakilala si Tess. Noong unang beses ko pa lang siyang makita ay talagang nabighani na ako dahil napakaganda ng babaeng yun. Napakaganda ng kanyang mata na parang laging nakangiti kahit seryoso naman ito. Nakadagdag din sa kanyang kariktan ang maliit ngunit matangos na ilong at makipot na manipis na mga labi. Binagayan pa ang kagandahan niyang yun ng kanyang morenang kulay at makinis na balat. Para nga siyang dalagang Pilipina na napapanood ko sa mga dokumentaryo noon sa TV. Isang araw ay nagkasalubong kami sa pasilyo ng gusaling aming pinagtatrabahuhan. Katulad ng mga napapanood sa pelikula ay nagkabungguan kami at nahulog sa sahig ang mga bitbit niyang libro. Charot lang, hindi nangyari yon. Wala siyang bitbit na libro ng mga panahong yon. At hindi naman kami nagkabungguan. Nagkasalubong lang kami. Halos matulala ako habang nakatitig sa kanya. Tapos ay bigla siyang ngumiti. Halos manlambot ako noon dahil sa sobrang kilig. Iyon yata ang unang beses nang nginitian ako ng isang diwata.
Nagkalapit kami ni Tess at naging magkaibigan. Palagi na kaming sabay na kumakain kapag break time namin. At sabay rin kaming naglalakad hanggang sa istasyon ng LRT na kanyang sinasakyan kapag uwian na. Talagang nahuhulog na ako sa kanya noong mga panahong yun. Isang beses ay nagpasama siya sa akin pagkatapos ng oras namin sa pinapasukang trabaho. Naghanap kami ng uupahan niyang apartment para daw hindi na siya mahirapan sa araw-araw na pag-uwi sa bahay nila sa Bulacan. Talaga naman kasing napakalayo noon sa Pasay eh. Nakakita naman kami ng isang paupahan na malapit lang din sa opisina namin. Mga 5 minutong lakaran lang siguro yun. Maayos naman yung bahay. May iba na rin nakaukupa sa unang palapag noon. Ang uukupahin niya naman ay yung ikalawang palapag. Presko din yung lugar na yon. Kasi ay may malaking puno ng sampalok at napakayabong talaga ng mga dahon noon. Sinamahan ko siya sa loob ng silid sa may ikalawang palapag. Eksaktong-eksakto pala yung malaking katawan ng puno ng sampalok na nakapwesto sa harap mismo ng bintana ng kwartong yun. Talagang napakapresko. Nagkasundo na nga silang dalawa ng kasera na uukupahin niya na ang nasabing kwarto. Wala namang naging problema sa unang linggo ng paninirahan niya roon. Pero nang mga sumunod ng araw ay nagkukwento na siya sa akin. Kasi daw ay parang nakakakita raw siya ng itim na lalaki na umaakyat sa katawan ng puno ng sampalok. Nakakatakot daw dahil wala raw suot na pang itaas ang maitim na lalaking yon. Tapos kapag naiiwan niya raw na bukas ang bintana, ay may mga nakakapasok na bulaklak ng sampalok at ilang mga dahon noon sa loob ng silid niya. Ang sabi ko naman ay baka hinangin lang ang mga yun. Pinayuhan ko na lang siya na palaging isara ang bintanang yun. Niregaluhan ko na lang siya ng isa pang bentilador para may dagdag hangin kahit nakasarado ang bintana.
Isang araw ay hindi siya pumasok sa opisina. Nang i-chat ko siya, ay sinabi niya na mataas daw ang lagnat niya. Tapos ay namamaga daw yung mga paa niya. Yung mga mata naman niya ay masakit daw at nagluluha. Pinuntahan ko agad siya sa inuupahan niya pagkatapos ng oras ng trabaho ko. Mataas pa rin ang lagnat niya. Tapos ay nagluluha ang mga mata. Di rin siya makalakad dahil kitang-kita ko na sobrang namamaga nga ang kanyang mga paa. Pinainom ko na lang siya ng gamot at saka binilhan ng mainit na mami para kahit papaano ay pagpawisan naman siya. Sinigurado kong wala na siyang lagnat bago ako umuwi. Kinabukasan ng gabi ay pinuntahan ko siyang muli sa inuupahan niya. Nadatnan ko roon yung nanay at tatay niya na nanggaling pa raw sa Bulacan. May kasama ang mga yon na isang lalaki na medyo may katandaan na. Ayon sa kanya ay albularyo raw yun. Nang sinabi daw kasi niya sa mga magulang niya ang tungkol sa lalaking nakikita niya sa may puno ng sampalok, ay naghinala na ang mga yon na baka engkanto raw yun na nagkakagusto sa kanya. Sa isip-isip ko ay hayop na engkantong yun ah. Ako ang tao, hinding-hindi ko masabi kay Tess na mahal na mahal ko siya. Tapos ay biglang e-eksena yung engkantong yun. Nang ganon-ganon na lang. Nasaksihan ko ang isinagawang pagtatawa sa kanya ng albularyo. Lumabas mula sa nabuong patak ng kandila ang hugis daw ng isang lalaki. Tapos ay maitim daw yun. Hindi ko maintindihan. Kasi ay minasdan kong maigi yung kandilang natunaw eh. Kulay puti naman yun. Hindi itim. Bumaba kami at tinungo yung katawan ng puno ng sampalok. Yung kasama nilang albularyo ay bulong ng bulong. Nagdarasal yata yun. Pero di ko naiintindihan. Tapos biglang hinipan nito yung palad niya at tinaga ng tinaga yung katawan ng puno ng sampalok gamit ang palad nito na parang nagkakarate. Gusto ko sanang matawa noong mga oras na yun. Kasi noon lang ako nakakita ng ganun eh.
Nang bigla-bigla ay pumalahaw ng iyak si Tess at biglang yumakap sa akin. Talagang hagulgol siya ng iyak. Tinanong ko siya kung bakit. At nang ituro niya ang itaas ng puno, ay kitang-kita ko ang isang payat at maitim na lalaki na may mahahabang bisig at binti. Parang nawalan ng lakas ang tuhod ko ng mga panahong yun. Gusto ko na ring umiyak, kaso lang ay tinatapangan ko para pakalmahin ang takot ni Tess. Yung mga magulang naman ni Tess ay mura ng mura habang nakaturo sa lalaking nasa itaas ng puno. Yung albularyo naman ay kalmado lamang. Hinipan lang nito yung dalawang daliri nito. Tapos ay itinuro sa itim na lalaki. Na wari ay binabaril niya yun. Paulit-ulit na ginawa iyon ng albularyo hanggang sa mawala na rin yung itim na lalaki sa itaas ng puno. Doon na rin tumigil sa pag-iyak si Tess. Nanumbalik na rin ang lakas ko na kanina'y tila nilayasan ako. Nang gabi ring yun ay nagpasya ang mga magulang ni Tess na iuwi muna siya sa Bulacan para makapagpahinga at malimutan ang nangyari. Mahigit isang linggo lang ay nakabalik na siya sa trabaho. Pero hindi na muling naghanap ng mauupahan. Mga 3 buwan pa siguro ang tiniis niya sa pagpapabalik-balik sa Pasay at Bulacan para lang makapasok sa trabaho bago siya tuluyang mag-resign. KaptenKokak, hindi ko na nasabi sa kanya ang nararamdaman ko. Siguro ay mabuti na rin yun. Masaya naman kaming pareho na naging magkaibigan kami eh. Sa ngayon ay hindi na kami nakakapag-usap kahit sa social media. Mayroon na kasi siyang kasintahan, kung kaya't itinigil ko na ang kausapin siya. Aminin ko man o hindi, ay may pagsisisi akong nararamdaman dahil di ko nasabi sa kanyang mahal ko siya. Gayon pa man ay hinding-hindi ko na siya makakalimutan kailanman at ang lahat ng aming naranasan sa isang paupahan sa Pasay na may malaking puno ng sampalok.